Kahit na ATM sa Pinas or bangko sa Pinas, pwede po magpasok sa STC Pay, boss? Sir, baka pwede ask if pwede po credit card BDO Philippines mag-transfer STC Pay. Yo, what's up mga kabayan? Welcome back sa aking channel, OFW Nonoy. Bale, ang sunod ko pong i-share na video is kung paano naman na mag-add sa STC Pay ng ATM galing po ng Pinas. Yan, katulad po ng BDO, RCBC, or ano pa man, debit card, credit card, or Visa card. I-check po natin kung tatanggapin. Para masagot na rin po yung tanong nila kabayan, ito kay Sir Taki Restore. Kahit na ATM sa Pinas or bangko sa Pinas, pwede po magpasok sa STC Pay, boss? Ito galing naman kay Sir Christina, ay kay Ma'am Christina, sorry po. Sir, baka pwede ask if pwede po credit card BDO Philippines mag-transfer sa STC Pay. Yan, i-check po natin. Simulan na po natin. Yan, pinasend ko na po sa miss ko yung details ng card niya. RCBC po yung gamit niya. RCBC debit card, Mastercard. Lagi na ako sa STC Pay ko. Ganun lang po lagi procedure pag mag-add kayo ng debit card or credit card. Lagi lang po sa add money. Yan, punta kayo sa baba. Punta kayo sa accounts. Add a new account. Add debit, add credit or debit card. Ayan, yung details ng card nyo palagi. Siguraduhin nyo lang pong tama. Saka importante yan, yung label po, lalo't meron po kayong multiple cards na naka-add. Para alam nyo po kung saan po kayo mag-add ng money. Pag okay na, click nyo na yung add now. Add now. Tapos approve. Ignore nyo lang po yan. Click nyo na yung approve. Ayan. Mag-send ng OTP yung RCBC. Kung ano po yung bangko nyo, magkakaltas po yan ng 1 real. Para po pondo. RCBC. I-chat ko na yung miss ko. Papasend ko na yung OTP. So, ayan, sinend niya na. Enter nyo lang dyan. Enter code. Tapos click nyo na yung submit. Pag na-accept na po yan, okay na po yan. Pwede na po kayo mag-add ng money. Ayan, you have added new card to your STC Pay cards.
Pag wala pa po yung in-add nyo na account dyan, punta lang kayo ulit sa homepage. Check po muna natin yung mga message. Ayan. Transaction type, wallet top up. Top up po pala tawag doon na magta-top up kayo ng debit card. Balik tayo sa STC Pay. Ayan. Wala pa dyan. Hindi kagad lalabas dyan. Kailangan i-refresh nyo po yung dashboard. Ayan. Na-add na rin yung 1 real dyan na pondo. Balik kayo sa accounts, nandun na po yan. Ayan po yung in-add nating debit card. Baday, <laughs> yan po yung pangalan niya. Nilagyan ko label. Importante po yung label. Pwede nyo makita yung account details. Ayan. Ganun lang po mga kabayan kung paano mag-add ng debit card galing Pinas. Maraming salamat. Ayun mga kabayan, sana sagot ko po yung katanungan nyo. Message lang po kayo kung meron po kayong mga iba pang katanungan sa aking YouTube channel at Facebook page, OFW Nonoy. Maraming salamat.